Malingaw ngunyan na panahon. Ati mainito ng panahon. Ano daw ang gibuhon ko? Pade! Pade! O ano, tayaon ka. May mauragong kutang karigusan dyan sa sapa. Maliputon ang sapa. Maray pa makarigos kita. Minakarigos pa sana ako ngunya na aldaw.
Paano masabi?
Nge, mina punas pa sana ako kang tuwalya. Urawang dahil kinagkakarigos duman. Mainot na lamang sinda. Tapati, pirang aldaw ka di nangangarigos. Kumuya do magkararigos, magkararigos na kamo ta. Ako dahil man ako maibata, nakakarigos pa sana ako. Imbis, mainutan ta lamang sinda duman. Maduman na do ako. Pero simana ka agay kakarigos. Ang lubag mo kaan, sandangaw na. Bahala ka. Madunungon ini. Aram nga nakakarigos pa sana kita.
Paano masabi?
Di mi na kararigos ta. Ikaturog ko na sa ining alingawot na ini.